Wow! Tignan nyo, guys. Ang ganda. Tignan nyo, tignan nyo, tignan nyo. Tag-ulan na. At sa panahon ngayon, ang hirap mag-deliver. Basa ang kalsada, madulas at maputik. At sabayan pa ng mga masusungit na customers. Pero ayos lang kasi ang pagsusumikap sa trabaho ay para sa pamilya. Matatapos din 'to. At alam ko, pagkatapos ng hirap, kasunod nun ay ginhawa. Cute-cute ng aso niyo, sir. Cute, cute. Hello. Kilala mo si Moy Moy? Tapos na tayo mag-deliver. Yan. Tapos na. Wala na. Ito, dalawang cancel. So, at biglang may nag-text. Ay, chat pala, chat. Yan, sabi, "Kuha mo ng vlog yung t-shirt natin na ibibigay ko sa'yo. Idol kita sa pagba-vlog. Anong oras so paway mo trabaho, Mike?" So, tapos na tayo. Kunin natin, nire-reply natin siya. So, yun, nireply natin mga around 5 PM to 6 PM. So, kunin natin yung t-shirt at iba-vlog natin to. Thank you, thank you, Gringo Estrada Bravo, shout out sa'yo.
2 hours later.
Tapos na tayo nag-remit. So, alas 6 pa lang, alas 7 yung usapan doon sa terminal. So, uwi muna ako, guys, ah. Mamaya na lang. Yan, Victory Liner.
So, nandito na tayo sa Victory Liner. Hinihintay lang natin yung quiz natin. Ingat! Thank you, thank you, ah. Ingat sa biyahe. Tete, ingat, ingat. Salamat, salamat. Ingat. Salamat. Uy. Victory Liner. So yun, nakuha na natin yung t-shirt. Nagmamadali eh. Alis na kasi yung bus. So, punta na tayo sa bahay. Let's go! Ang ganda! Tignan nyo, tignan nyo, tignan nyo.
I'm just trying to give you something spooky I do for you. I'm just trying to give you something. I'm just trying to give you something spooky I do for you. I'm just trying to give you something.
So yun. Thank you, thank you. Shout out sa'yo, Kuya Gringo Estrada Bravo. Maraming salamat. At syempre, sa Guapo Department Clothes. Check sa page nila, sa Facebook page, Guapo Department. Pa-follow na rin. So, yun lang. Maraming salamat and God bless.